Pizza o ramen?
Ramen.
Ramen.
Sa gabi nagsusulat ng kanta o sa umaga?
Sa gabi.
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 OPM collab o international collab?
Sa ngayon, OPM.
Oh, OPM ako. OPM ako.
OPM.
Headphones o snacks sa biyahe?
Headphones.
Snacks.
Or snacks.
Oo.
Snacks. Ay, headphones.
Headphones.
Headphone ako. Headphone ako.
Headphones na lang.
Action o comedy o drama?
Drama.
Action.
Comedy.
Kung hindi ka musician, ano ka?
Photographer.
Veterinarian.
Ano,
Photographer ako.
Veterinarian.
baka fan ng mga <laughs> musician.
Ang kantang laging nagpapaiyak sa inyo.
When You're Gone by Avril Lavigne. <laughs>
Ako, oh, araw-araw. Kasi yung last song madalas is parang, oh, ending na nung ano, concert, gano'n.
Peace of mind.
Tatlong bagay na hindi nawawala sa bag.
Naku, tatlo lang?
Madami siyang gamit sa bag eh.
Ako, camera, alcohol, and wallet.
Mabilis ako, Toni.
Phone, wallet, susi.
Wala kasi akong bag eh. Nakikibag ako kay Pat, wala na silang lahat actually.
Kapag walang show, ano ang madalas na ginagawa?
Alone time.
Papahinga.
Alone time.
Games.
Games, nagpapahinga, ganyan. Ah, bawi sa family, ganyan.
Favorite single sa latest album nyo?
Burn.
Burn.
Peace of mind.